Hello guys, good morning. Yan guys, dito tayo sa Pisto uli. Dahil nagkuha tayo ng kimpi kimpi. Yan. Yung kinukuha natin ito. So marami na guys yung nakuha natin. Ito. Marami guys. Kaya mga isang linggong ano, konsumo para di tayo pabalik-balik dito. Mga isang linggo. Kukuha pa tayo yung may ano. Itong may ano, may ano siya. Pinaka ano talaga, puno. Nandun ang bisa sa may puno eh. Itong may mga ano na Bisaya paggamot ba. Sobrang ano kasi. Sobrang ano guys, matalas yung ano, yung tinik. Yung tinik niya medyo matalas. Kaya di natin masyado ma-penetrate doon sa pinakapuno niya. Dami tinik niya, no. Kukunti lang yung nakukuha ng ano ito, mga gamot-gamot ba. Pero legit ito. Legit ito guys, nakuha natin kasi ano siya, talagang mapait. Kaya gagana ito sa ating gagawing ano, herbal na gamot sa ating kalusugan. One na lang, isa na lang guys. Para makauwi na tayo. Kahit naglagay ako ng guantes eh, maliit naman kasi itong guantes ko sa ano to, parang back gloves ba. Wala akong mapulot na ibang gloves doon. Pero sa bibili pa tayo doon sa kanto, walang mabilhan eh. Pinagtiyagaan ko na itong gloves na to guys. So, eh, tumatama pa rin yung ano ko, mga daliri ko doon sa ano.
Tumatama pa rin yung daliri ko doon sa ano, sa mga tinik. Tasty na lang naman yan guys. Pain natin. So, yun, nakakuha na tayo. Ipunin lang natin para dadalhin na natin. Ipunin natin. Yan. Yan. Ito na yun guys. So, hanggang dito na lang guys ang ating video. Ang lingkod, Hansei PM Vlog. Bye bye.